Titingnan natin kung anong pagbabago dito. Actually, nakapunta na tayo dito. Hindi ko na matandaan, siguro mga ten years ago. Eh, titingnan natin kung anong pagbabago. Ayan, si Ate
Good morning po.
Ate L B nga pala ang uh, mag-guide sa atin ngayon. So, yun. Papasyal namin kayo dito sa loob ng Biak na Bato. So, tinanong natin si Ate L B kung pwede magpalipad. Pwede naman daw. So, mamaya susubukan natin dito sa tulay. Yan. Isa sa mga landmark dito sa Biak na Bato. So, nilagyan nila ng tabak. Yan. So, kung pupunta kayo dito, bago kayo pumasok sa Biak na Bato, makikita na niyo na yan. So, ayan. Ate, medyo mabagal kami ito maglakad.
C R po ba ako?
<laughs> Hindi, okay lang po. Yeah. Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Biak na Bato National Park sa San Miguel, Bulacan. Titingnan natin kung anong pagbabago dito. Actually, nakapunta na tayo dito. Hindi ko na matandaan, siguro mga ten years ago. Ate L B nga pala ang uh, mag-guide sa atin ngayon. So, yun. Papasyal namin kayo dito sa loob ng Biak na Bato. So, tinanong natin si Ate L B kung pwede magpalipad. Pwede naman daw. So, mamaya susubukan natin dito sa tulay. Yan. Ate, may historical park dito, di ba?
Yes, sir. Ito sir, dati ito pong bridge namin na to, ten person po dapat ang capacity dito.
Opo.
Tatagal na po kasi since two thousand seven po nagawa to. Kaya five person na lang po ang kailangan ko ba?
Ay, ganun. Eh, yung timbang ko po.
Pero okay lang sir.
Sampu na.
<laughs> Mga community lang sir. Kayo pong mga
Uy, gumagalaw.
Umuuga!
Takot ka?
Mga kabubuyog, umuuga yung tulay, <laughs> yung hanging bridge.
Dahan-dahan ka kasi.
Oh, mabigat ako. Yan ang katunayan na mabigat.
One kilometer po bago natin marating kung bakit tinawag na biak na bato tong lugar.
Ah, so ibig sabihin yung mismong biak na bato, pupuntahan natin.
Doon po sa one kilometer. Yes, sir.
Ah, okay. So yun, na-curious tayo. Mga kabubuyog, pupuntahan natin yung doon natin malalaman kung bakit tinawag na biak na bato. So ayun, magti-trekking muna daw tayo. One kilometer. Ayan. Pakita ko sa inyo mga kabubuyog. Ang ganda ng ilog.
Ay,
Papasok tayo ngayon sa gubat. Yun, ang ganda oh. Para tayo nasa Singapore. Yung kalsada nga lang ate, ano, ano siya, biyak-biyak na. Ano. Pero buti na lang hindi umuulan. Dito, ang layo. Naririnig pa yung ano ng tubig.
Yung pas ng dagat.
Oo, yung lagaslas. Yung bag bagsak ba? Ano yan ate? Falls?
Ano lang po, man-made falls lang po.
Ah, so kayo na sila.
Nakadam.
Opo.
dire-diretso. Hindi sanay sa...
Nung nakaraan po, galing kami ng ano, B R. Oo. Kita namin yung B R. Ang laki ng puno.
May mas lalaki pa yan doon.
Ay, mas may lalaki pa pala.
Yan po isang uri ng dao.
Ang laki yung dapat.
Uy, mamaya.
Ay, bawal bang hawakan?
Bawal ano yun.
Pwede naman po.
Ang lapad. Tingnan ko lang kung totoo talaga. Kasi parang ano eh, plastic eh. Pero totoo pala talaga.
Ah, ma'am. At dinala mo yung isa eh.
Ha?
Oo, para tigil sa tayo.
Malino nga yan ang kuha mo.
Yun sir yung ano, kuweba po siya, Office po siya ni Emilio Aguinaldo dati.
Ah, naging office.
Yung kuweba yan, sir, open yan. four hundred meters bago mo marating. Binabangka po dati.
Ah, pero ngayon po.
Sa ngayon, sir, kinukuhaan kasi ng community ng tubig inumin yung pinakaloob niya.
Pero nandiyan po yung sekretary ni ano.
<laughs> Wala na po.
Wala na po kasi ano.
<laughs> Yung table na lang po nandyan.
Ah, yung table.
Opo. Kasi bato po yung table niya.
Man-made falls na ginawa nila ate. Ayan, pwede daw dito maligo. So dito daw pwede kaming maligo. Nga lang, hindi ako nakapagdala ng ano, swimsuit. So ayan, ang nakikita natin guys, yung ilog sa baba ng biak na bato. So ito pa rin, yung trail na binabaybay natin, eh, safe naman, hindi siya madulas. Um, may railings, saka ano, medyo mabilis lang maglakad si ate.
Dahan-dahan. Mabilis pa ba, sir?
<laughs> Binibi, hinihingal lang. Pero ayos lang kasi ano, ang ganda. Ang ganda dito mga kabubuyog. So kung pupunta kayo dito, P M nyo lang ako para magkandaligaw-ligaw tayo. <laughs> Ayan, wow. Parang yung uh,
Ito ano?
yung movie. Ang makikita mo lang dati sa movie, ganyan eh.
Yan po yung table niya. Sobrang tagal po. Sobrang ano na, nalubog na po sa mga bato-bato at naabuhahan.
Ah, nandun po yung table.
Ah, yung mga picnic area po yan.
Ah, okay.
Dikit-dikit po yan.
Pahingahan Cave. Alam na. Alam na din. Para siyang ano, bat cave. Pahingahan Cave. Dadaanan natin. Pero pag pabalik natin, dito pa rin tayo dadaan. Anong cave to?
Karugtong to, sir, ng pahingo.
Ah, so pahingahan pa rin siya. So yun. Ang haba ng pahingahan pero hindi tayo nakapagpahinga. <laughs> So, lakad pa rin tayo doon mga kabubuyog. Ayan. Ang kinagandahan lang dito, kahit uh, tirik na tirik yung araw, hindi tayo nadadampian kasi nakasuklob yung mga puno, yung mga dahon. Nalililiman. Yun ang kinagandahan ng maraming puno. Ayan, pupunta yata tayo sa kabilang mundo. Ang layo na. Na ibig sabihin, nasa kalahating kilometro na yung nilalakad natin. Nangangalahati pa lang daw tayo. Mga kabubuyog, ang daming sinasabi ni ate.
So dati kasi nung unang punta namin dito, walang tour guide. Kukwento ko lang. Kasi nung dati kasing una na namin punta, sariling sikap kami talaga yung pumunta dito. So itong part na to, hindi namin napuntahan. Hindi namin alam na meron palang trail na ganito. So ngayon, uh, dahil nga may insidente na may nalunod dun sa part na na karugtong nitong ilog ng Biak na Bato, eh nag-implement sila na magkaroon na ng tour guide. Maganda naman kasi katulad nito, ngayon ko lang din nalaman na meron palang ganitong daan papunta dun sa magagandang spot. Ayan mga kabubuyog, ayan ang hindi nyo makikita sa city. Ayan o. Dito pa lang sobrang ganda na. Ayan. At ubos na rin ang tabako. Ang ganda. Papunta tayo sa Bahay Paniki Cave. Maririnig nyo, dito pa lang sa malayo, may mga paniki na. Ako naririnig, nandito yata si Batman, pero bisitahin natin, baka tulog pa yun. So ayan, Bahay Paniki Cave. Oh, ang ganda. Malamig yung tumutulo kasi kung mainit yan, alam na.
<laughs> Parang El.
Yan. May pumapatak mula dun sa taas.
Parang El Nido lang. Kita.
Ate, hindi pa rin kaya.
<laughs> Kaya pa yata.
Ah, kaya ako na lang. So yun.
May trail naman, sir.
Ah,
Tapos, yun po yung sinasabi kong hakbangin. Para, ay, medyo madulas po kaya.
ah, yun.
Ay, tinutuluan ng tubig galing taas.
Medyo madulas na. Oo nga eh.
Kaya hindi tayo ubuhan po.
Oh, dito na. Dito na lang ate. Ah, guys, ah, hindi na natin mapupuntahan kasi medyo delikado. Hindi pa tayo nakakapagbawas ng taba. So, yan.
Ikot tayong pag ano, para kita.
Ah, so dito sa
Ito, sir, yung ano, tinawag kung bakit na, biak na bato tong lugar.
ano po? Ah, yan.
Tubig po ng Sierra Madre, wala na po siyang madaanan. Kaya yung isang buong bato na yan, dyan siya dumawi, winasok niya yan.
Okay.
Yan po.
Ang galing.
Kuya mo yung ilan.
So, yan. Yan guys. Yan ang rason kung bakit tinawag na biak na bato. Yan. Ang lalaki ng bato. Mabigat kaya yan?
Wala.
So, yun. Doon tayo dadaan sa kabilang.
Kabila.
Dito, dito, dito.
Kasi madulas.
Yan. Punta tayo dyan. Halang dito kasi Hindi tayo makakahakbang kasi medyo madulas. Sabi nga ni ate madulas, saka kasi may tumutulong ano, tubig galing doon sa taas. Eh mukhang hindi na maihi ng paniki yun. So madulas siya, nagkakaroon siya ng lumot. So delikado. So doon ikot na lang tayo sa kabila. Naghulas yung makeup ko, so nag-retouch muna tayo guys. Ayan guys, pababa ulit tayo kasi tatawid tayo dun sa ikutan natin yung mismong biak na bato. Ah, medyo madulas. Pag pupunta kayo dito guys, uh, suot kayo ng sapatos na pang trekking talaga kasi yung kalsa, yung daanan malumot. Um, nagkakalumot siya kasi laging moist yung paligid. Marami kasing ano, falls, maraming tubig. So ang tendency, uh, mabilis magkalumot yung kalsada. So yan. Ito yung view deck. Wow! Ayan guys, pwede tayo magpalipad dito.
Hello po, ito po may C C T V po galing Malolos para po ma-check nila yung tubig galing bundok kung ito po ay mataas na.
Yun, ang galing, high-tech na rin dito sa sa ano, sa biak na bato. So kahit pala siya bundok, kahit pala siya masabi nating liblib, eh ginagamitan pa rin siya ng ano, technology natin na may C C T V pa para siguro kasi para na monitor. So kung pupunta kayo dito, ito ang makikita nyo. Yan. So hindi natin mapapasok kasi si Batman namamahinga daw, baka magambala. So yan, yan ang biak na bato. Yun. Uh, oh, subukan kong palipad. So yan. Bubuyog! Palipad tayo!
Sa baba tayo, kasi minsan may nagpalipad po ng drone, doon naman po, may lupa po kasi doon, buhangin, doon naman po makukuha niya.
Oh. Ah, doon.
Dito po sa baba ng bridge na to.
Hindi. Okay lang. Konti lang dito, tapos pababa tayo doon.
Eh, kayo po.
Medyo mabagal lang dito signal kasi nasa bundok tayo.
May signal kaya.
Oh, ang ganda ate. Ang ganda. Dati kasi nung unang punta namin, hindi namin ito narating.
Kasi mo kung makita rito, dito
Wala. Ang napasok namin yung may bahay na may yung sa kabungad lang, may mga naliligo ng Ngayon. Pero ano,
Wala.
parang zero. Zero. Four. Ah, meron. Four. Kahit mag-ten lang. Ay, lima.
Wala.
Kahit ten lang. Walang G P S. Four lang.
Huwag mo na lang ilayo.
Five. Lipad na. Ayaw umangat, walang G P S, mga kabubuyog.
Kasi napakalaki ng mga bato na yan, akyatin mo. Dito po, yan po pababa, pataas naman.
Opo.
May hagdan rin po dyan, pataas.
Ah, mhm. Ang lusot po?
Yan po ma'am, pag ganun po yan. Kung saan nga itinanong po hagdan pa ganun, wala na po yan.
Ah, kumbaga po wala na po itong karugtong.
Ayan guys, uh, nakapaliparan na natin. Medyo nakakatakot kasi konti lang yung G P S, pero nagkaroon ng signal. So yung mga nagbabalak na magpalipad ng drone dito, tiyagaan lang talaga kasi medyo mahirap yung signal. Pero dun sa bandang tulay, uh, nakumpleto siya at least fourteen. fourteen na G P S. So good naman, nakalipad tayo. Maganda, maganda. Uy, may tumutulo.
Uh, yung stalagmite na yan po nag-aral.
Fresh water yun. Ah. Mga kabubuyog, up close and personal ulit. Stalagmite. Yung nabubuo sa baba, sabi ni ate, stalagmite kasi ground siya. So yung stalagmite.
G four ground.
So meron tayong natutunan ngayon.
Ganda.
Ganda. Meron pala dito. So naghahanap tayo ng ganyan. So wala munang ano, uh, honeycomb. Ito muna, stalagmite muna. Nandito tayo ngayon sa, anong tawag dito?
Ito pa, oo, namumuo ba ako?
Pahinga.
Pahinga.
Pahingahan.
Pahingahan Cave. Pahinga muna. Ako. Hmm.
Yan po.
Ang pangit.
Isa rin po yan kung bakit na-authorize na kailangan po may guide.
Ang pangit.
Yan po sinusulatan po yun.
Yes.
Mm.
Yan. Yan guys. Sinisira nila oh. Ang ganda ng kalikasan.
Ganda sana.
Nagbabandalize. So yun. Big no. Pag pupunta kayo sa isang lugar, enjoy the view. Huwag mag-iiwan ng ganyan kasi nakakahiya.
Mm.
Lalo sa mga turista. Tulad namin, ngayon lang nakapunta dito. So yun. Kaya pala in-implement talaga na sila ate eh, magka mag-guide sa atin kasi para maiwasan din yung ganyan. Yung nagbabandalize, nagkakalat, nag-iiwan ng kalat. So, for good pala yun.
Oo.
Mga kabubuyog, huwag niyo lalagyan ng S. Bogo lang. Pangalan niya. So, hindi kayo, may, hindi kayo mabobogus.
Bogus.
Bogo lang. May daan lang din papunta dun. Mga kabubuyog, bababa tayo dun. Tingnan natin kung malamig yung tubig. Sakto nakatsinelas ako.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.